Ayan, bubuksan naman natin yun guys, ng tabing ang rabbit at saka yung manok para magkaroon naman sila ng hangin. Pag sumikat na ang araw, ayan, pag sumikat na ang araw, haring araw, tatabingan naman natin sila. Ayan yung rabbit pang isa. Puting rabbit, ayan. Teka lang, bigyan kita ng pagkain, ha? Ibinukod ko muna ito guys, doon sa ibang rabbit kasi gusto niya lagi asawahin si Inday eh. Eh, yung mga anak na dadaganan. Kaya hindi ko muna siya. Isarado muna natin, Dodong. Kukuha ko na scramble, dong. Ay, damo. Ayaw, dong. Ay, gawas, dong. Ay, dong. Dong. Oh. Ay, tiil nimo. Kukuha ko ng damo para ipakain sa'yo. Ayan. Ito. Gusto ng rabbit ito eh. Itong damo na ito. Ayan. Tapos bibigyan ko rin sila ng scramble. Dara oh. Ito na, ito na. Ito na. Diyan lang ka dong. Thank you for watching.